Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito. Sabi na, Assalamualaikum Ustaz, magiging invalid po ba yung engagement po namin pag after two years pa po kami ikasal? Sukran. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wala namang uh, particular na buwan o araw ang mag-expired po yung engagement. Pero sa Islam, dapat hindi pinapatagal yan. Huwag na pong hintayin na ganyan na po katagal bago magpakasal. So, dapat pagkatapos ng engagement, uh, dapat huwag nang patagalin at uh, makasal na po agad para iwas kasalanan na po. Okay? Pero hindi po mai-invalid yung engagement na yun. So, ibig sabihin, hanggang naka-engage ka, wala pang pwede mamanhikan sa'yo. Yan pong ibig sabihin nun. Kasi nakatali ka na sa ibang, sa isang lalaki. At ang pinakamainam, kay, ang kahit na malayo ka naman sa magiging asawa mo, pwede naman, pwede naman kayong ikasal. Halimbawa, uh, ikaw na sa ibang bansa, tapos nasa Pilipinas yung lalaki, siya ay haharap lang sa magulang mo at ipapatanggap ng wali mo o tatay mo yung kasal sa sa kanya. Ganun lang. Then kahit pagkita nyo, asawa mo na siya. Yun pa ang pinakamainam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.